Hoy! Ano yun? Nandito? Dara, dara, dara.
Ano yan?
Ha? Wala, ang layo.
Ulam na yan. Ulam na.
Ghost Hunter 18.
Ayun, magandang gabi po sa ating lahat. So, yung Ghost Hunter 18 po na muling nagbabalik. So, ngayong gabi na to, may hanapin po kami, no? Ano lang to, hanapin namin, hindi sa kunin namin, kung hindi. Gusto lang po namin na hanapin, no? At saka, kasama ano namin kung ano yung gagawin namin pag makikita na namin yung bulalakaw. Kasi nawala daw yun, no? Sabi ni Duterte sa kanilang kiti, nawala daw yun. So hanapin namin, no? Yun, sana ligtas po kami. So, shout out po sa ano, sa lahat ng admins ko, no? Ma'am Liz Queen, Abi Fulido, Alin Vlog, Bro, Tabon. Ma'am Zairo, Ate Isabel Magtulis, no? Shout out sa iyo, ate. Kay Ma'am Dihar, Hans Benigno, Ging Similiano, Atol Brigada, Sir John Santos, Ma'am Helen Sipat, Ma'am Janice Clemencia, Arlene Bagapuro, no? Yun. Sir Vicente Clemencia, Ma'am Almira Mangkot, shout out yun. At Pinsan Chloe Marie, Ma'am Rima. Nasa ano pa? Nasa Ulahe. Yan, I love shoutout din. At saka shoutout din sa ano, kay Ate Nils Guno, yan, na Sir Vicente Clemencia. Josephine Israel Cruz, no? Ma'am Carmelita Ortiz, shoutout din, Ma'am Judy Soyo. Mary Glenn Damulag, no? Dumalag pala, Ma'am Rizendel. At saka shoutout din kano kay Jackie O, no? John Kubawasi. At saka sa lahat, no? Sa lahat ng nagko-comment dyan sa bawat upload natin video, no? Love shoutout po sa inyo lahat. Jing Rosales, Monica Morales, Monica Sanchez, no? Yun. Judy Villa Carlos, Ma'am Mama Tidor Valenzuela, shoutout din po, no? Tol Jis, shoutout din po sa Tol. At saka shoutout din kano kay Ma'am Marian Castillan, yun. Shoutout din. So sa lahat, no, sa lahat ng solid supporter natin, big love shoutout po sa inyo lahat. At sana po ipagdasal niyo po na magiligtas po ang lakad namin ngayong apat na ngayong gabi, no. Apat po kami. So collaboration to. So salamat po talaga sa inyo lahat. At yun, ngayong gabi na to, samahan niyo po kami tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. Sa GoPro ba di kini sa ingon ani gitsura ni. Kuhanan ni flashlight ni.
Try kaya natin.
Siya, ito yung ano, ito yung daan, no? Huminto kami dito kasi napaka-crucial po talaga dito. Iba't ibang klaseng elemento po yung nasagupan natin dito. Wow, yun. Ano yun?
Tirahin mo na. Tirahin mo na yung Anong klase na pagtitira yun?
Ang bayan natin ba lang, tirahin mo na. Pandanay.
Dito kasi yun, oh, madalas ng aswang, mapatyanak man dito.
Dahil sa tabon niya,
Oh, manananggal, may nasagupa din tayo dito. Dito yung nahuli, naglalaro-laro yung mga tiyanak.
Kaya kasi tabon niya akong ilong bro.
Oh. Yung pag ano namin dito.
Pag akong ilong.
Tabon siyang naong, kay para ingnon gwapo daw kayo siyang tabon.
Sige, tara.
Ikaw na bro.
Mga kandido, medyo maulan dito ngayon. Pero kaninang hapon, ang ulan gud ka. Tayo na sa likod mo dyan. So dito kami sa dawan.
<coughs>
Dito ako. Pinuturo ng mga tatay ko. Dito kami sa
So yun, ano kami, dandahan po kami ano, naglalakad dito.
pilit na daan. Sabi
Pero syempre, nag-iingat po, no, baka malay natin, no, may iba't ibang elemento na bigla na lang pong sasagupa sa amin.
ay dami na nangyayari dito. Ay nadadap natin. Bigla na lang tayo ng dyan.
So
So kasi ngayon, ito pa lang daan na dinadaanan namin, lalo na pag umuulan, ay sobrang bilis.
kasi dito kasi basta sa bundok talaga, lalo na po talaga sa 10 oras ng gabi. So hindi natin mapipredict kung ano yung masalubong natin, no?
Lalo kapag ano, hindi tayo nakabot, wala tayong nakabot.
Kahit na tao yung may masamang balak, so mag-ingat pa rin tayo.
Ano yan bro? Ay, hindi yan mo bro.
Ano yun? Ay, bato. Yung bato. Nawala talaga yun bro. Yung ano, yung nilagay natin sa kuweba ba, bigla nawala.
Wala. Biglang nawala.
Hindi yun nakuha nila ulit?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Hindi na nakuha?
Kasi kapag nakuha nila, hindi tayo
Kasi nasundan tayo eh.
hindi tayo ma-counter.
Panila wala. Pahinga lang Sa kanila
Kasi naka-encounter kami.
Ano yung encounter pa ninyo? Yung ano, pagbalik nyo?
Yung solo ko, patuloy kong hinahanap yung bato.
wala. Hindi na.
Ay, hinahanap mo pa rin. Tapos wala na?
Wala na.
Ba't naman tayo nagaduwag ka na?
May nagsabi sa akin kung paano in-edit.
Ha?
May nag-comment doon sa yung channel ko kung paano i-edit.
<laughs> Oh my goodness ka talaga. <laughs> Nagawa pa nagpatawa ni Mang Kiting. Oh. Nag-comment talaga bro.
Nag-comment ba? Di ba bro?
Okay lang yun.
Comment bro.
Ha?
Tulog ako bro, doon sa tirik ng bundok.
<laughs>
Sabi niya eh, wow, paano mo yan in-edit? Kasi pagturo ko, biglang galing sa langit yung ano, yung UFO. Pag ganun.
Dudu, ano?
Paano mo daw in-edit?
Oh, paano ko in-edit?
Di, ano yun? Yung inatake ka kagad?
Pag ano, pag inatake ako sa alien bro, ay yung UFO, yung laser, palipad sa laser. Pichi, tumbling ko, takbo ko. Bang, hindi ako marunong mag-edit bro.
Marunong ka ba mag-edit?
<laughs> So, yun.
Paano daw in-edit?
Natawa na po kami sa comment daw yun, no, ni Mang Kiting, no?
Eh, nag-comment lang. Ah, grabe ka pagka-edit yun.
So, yun. <laughs>
Edit yun.
Naka-experience din pala sila ng ganun.
Wala naman siguro vlogger na hindi nag-edit ng video na ba? Wala, no?
Kaya nga, lahat naman siguro ina-upload.
Wala eh.
Lahat ng vlogger po
Lahat ng vlogger,
Di,
nag-edit po yan ng video.
edit eh.
lahat ng ano, lahat ng ina-upload sa YouTube, ini-edit lahat 'yan.
Kahit nga si Makagago.
Lah.
Ano yan?
Agta.
Oh. Yun?
Ano sabi? Bro! Ano sabi?
Lah, baka kasamahan natin yan.
Ano wala na bro ba?
Ha? Di kaya yan si Bugoy? Mukhang nag-explore din.
Wala, dumaan kami doon.
Ha?
Wala, nandun si Bugoy sa kanilang bahay.
Nasa kanilang bahay? Sino kaya yan?
Baka si ano na naman yun, si Pilimon.
Palong yung ano mo.
Oh my goodness.
Pinalong ko yan.
Oh.
Kasi baka madali lang malubat.
Baka ano, si Pilimon, no? Baka nag-explore si Pilimon?
Pilimon siguro yun.
Ha? Baka si Pilimon yan?
Doon banda, oh, yun, oh, yun.
Baka nanlilitag dyan. Delikado si Pilimon.
Ha? Balik na tayo.
Yun, oh.
Ang dami pa namang hako.
Bakit ka nag-boots, Sarge?
Hindi ka nga nagbutas.
Ayan ako eh. May sugat pa ako sa paa. Yung ano ba? Yung...
Ha? Uy.
Eh, bro.
Diyan, diyan.
Bunker ko, paano? Nawala man.
Kana ka na yung teleport.
Wala nang salita eh.
Uy, baka sinusundan tayo.
Bro, di kaya siya, bro.
Ba na ganyan tao lang?
Eh, alien talaga. Alien, alien talaga yung
Ay, yung kanina ba yung sumigaw?
Parang tao yun. Ewan ko kung
Baka kinukopya, no?
talaga yun.
Huy.
Parang alien, parang alien talaga doon.
Bro, hindi yung kumopya yung alien. Hindi ako nagbutas, Sarge, dahil pa ito po yung nasugatan pa ako nung nangyari namin ng Ilokyo.
Napagalitan ka na naman sa viewers. Eh, may sugat ka pala talaga.
Huh? Akala ko inedit mo yan.
Yung
Edit ba yan yung sugat, sir?
Ini-edit, bro.
Hindi yan edit. Edit ba yan?
Yung sugat talaga, no?
Naman yan.
Sinabugan na tayo yung ano, yung laser doon.
Gumagawa ka na naman ng kalokohan.
Buke ano lang. Buka, eh, buti yung medyo daplis lang.
Lagot ka kay Bungo.
Sige, sige lang, bungo. Okay, bungo, wag mo akong ibungo.
Lagot ka kay Bungo TV.
Wala na yun, hindi na yun magre-react kasi nagba-vlog na din. No? Natugsok pa nga yun sa ano, sa motor. Galit yun sa mga ano.
Parang kayo nagmamarcha dyan.
Ha? Hindi, ay mas okay itong magkumpul-kumpul kasi ay, parang may mga ano, parang may kakaiba dito. Ha? Ano yan?
Kita niyo yun? Hmm? Kita niyo yun?
Ano ba? Ano bro? Hmm? Alien yan, di ba? Ano bro?
Uy, wala.
Wala yung alien bro.
Ito man.
Bro, baka edit naman yan bro.
Hindi na naman yan. Baka tao lang yan bro. Ang bro, ingat bro.
Amping pa tapos maingat pa. Dito yung paborito talaga, no, yung ano ba, kawayanan.
Kasi dito na bundok na ito, eh, puros talaga kawayanan.
Kawayanan halos to. Kaya nga yung iba yung sa ibabaw ng bahay, pinutol ko na. Para hindi matirhan ng tiyanak.
So yun mga kadol, dito naman tayo, patungo tayo sa may ilog. Kasi puntahan po natin kung saan po ako
Dito namin
So yung mga counter,
nagpunas ng dahil pinahirapan po tayo, nasabugan po tayo ng bomba ng UFO, mga kadol.
sama tayo dito para yun, bihira lang din tayo, ano, kinakailangan maka-experience din natin to, no?
Yung ginagamit ng
Kasi nag-enjoy din talaga ako nung ano, nung na-encounter po namin yung UFO ba, no?
bro, yung laser ba? Yung ginagamit sa UFO.
Oh, baso.
So kasi kapag matamaan ka talaga, sunog ka talaga dun.
Grabe no, sobrang lakas bro, nasabugan tayo.
Puti si Mang Kiting hindi nasusunog.
Buti nakagulong tayo.
Yung explore namin ni Sarge, nakita mo ba yung upload namin ni Sarge?
O nakita naman bro, grabe, hindi basta-basta bro eh.
Sunog na sunog. Nabiyak yung ano bro, lupa doon bro. Nasunog talaga, nasunog talaga yung damuhan.
Yung ano ba, yung humagsa, ay yung, hindi ba yung ano bro, yung bang nakita ko yung humagsa talaga yung UFO. Buti nakatakbo kayo.
Oh, iniwan, naiwan. Muntik na namin naiwan yung cellphone namin.
Ha? Kasi ang lakas ng ano dun, yung apoy.
Normal. Mawawala na sana tayo ng career.
Babalikan namin ni Sir yung nakagsak na UFO. Para
I-resolver talaga siya dahil malaki siguro kikitain namin sa bakalan.
Uy, grabe yun bro, no? Ang mahal yun bro.
Baka ano na tayo, baka milyonaryo na tayo.
Kunin natin yung mga bakal na ano bro.
Yadux, baka milyonaryo na tayo sa pag-i-edit.
Ha? Oh, no, no.
Ano ko, bro.
Bro.
Ano na bro? Huwag ka muna lumakad bro.
Opo. Yan ang sabi ko sa inyo mga kadol. Kapag nandito tayo sa tirik na bundok, ay sobrang madulas.
Ano lang muna bro.
Lalo na kapag umuulan.
Hoy!
Ano yun?
Ang dami bro, nakaka... Bro?
Nandito? La, dira, dira.
Huliin mo yan.
Ha?
Huliin mo.
Wala, ang layo.
Ulam na yan. Ulamin natin yan.
Oh my goodness talaga oh. Gabay yun ah. Si mga kantro may nagpaparamdam na gabay ah.
Ay, sorry.
Ano na, ano na yun?
Dito na kami sa ilog oh.
Dito ako bro, dito ako magpunas bro, baka dito nalaglag. Ay, ito bro.
Ano?
Ito na oh.
Hindi yan. Iba yung ano, ibang hugis dun.
Iba dito, dito ka nagkuhan, punas ng ano mo sugat.
Dito sa punat. Ha? Naiwan mo ba? Naiwan mo talaga yung dito ng kiting?
Ewan ko kasi biglang nabukas yung bag natin.
Eh, baka bininta mo na.
Wala.
Ha? Baka hindi ka lang sasabi.
Kaya ko na sumunod sa kanya
So mga kanter, dito tayo mag-umpisa na magmasid talaga tayo kasi hindi basta-basta itong ano, haharapin natin ngayon. Sana makita pa natin yung bulalakaw. Hindi sa ano, hindi sa gusto natin makita kasi mapagkakitaan natin, no? Kung hindi, ano lang, kung sino talaga yung mayari dun, ibigay natin, no? Kasi ano din, no? Sa nagko-comment dyan na malaking bagay po yan para may tulong sa kapwa-tao. Mas okay sana, no? Kung may darating na malaking blessing po talaga sa atin. Maging masaya tayo dyan kasi hindi lang talaga pang sarili natin yung iniisip, no? Makatulong din tayo sa iba, no? Kaya lalo na yung ano ba, yung agoy, kabasa din akong butas. Nababasa na naman, nag-amoy dinding na naman to. Importante kasi na, ano, na makatulong tayo sa kapwa-tao, sa nangangailangan, no? Yung ano talaga, yung bang walang-wala, no? Yung bang pag nabigyan natin ng tulong, kahit konti lang, nakikita natin umiiyak, yung binibigyan talaga ng halaga, no? Yun, napakasaya po natin talaga dyan, no? At na-experience na natin yan, na napasaya na tayo. Kaya salamat po sa lahat ng supporters ko na nandyan palagi, na nakasuporta kung ano man yung gawin natin na pagtulong sa kapwa-tao, nandyan pa rin parati.
Saka ano ito, ano lang yung mga
La, la, la. Ano yan, bro? Ano yan bro?
Parang alien yun.
Ha?
Alien.
Ano yan?
Alien.
Parang pa ano? Parang robot.
Oo nga. May napansin ako dito.
Nandito talaga sila sa paligid, oh. Ingat kayo dyan, bro. Yan, binabalikan yung ano. Butas. Tingnan natin yung butas, bro.
Ito yung ano, ito yung balikan namin dito. Ano. Yung butas kung saan nalagay. Yung ano, yung dito namin no nakuha.
Akala ko meron.
Ha? Wala?
Wala.
Wala dito?
Wala dyan. Uy!
Ha?
Ang kiting!
Yan ba?
Nandito
Uy.
yung bulalakaw.
Akala ko yan, bato lang yan. Ha?
Nandito yung bulalakaw. Bakit nandito to?
Wala. Nandyan ba?
Oh.
Ito yung ano oh.
Wala.
Yun oh.
Bro, bakit bumalik to dito bro?
Yan yung malaking katanungan bro. Bakit nabalik yan dyan sa butas?
So, nandyan lang pala yung bulalakaw mga kadol. So, ito ay siguro hindi natin siguro to dalhin bro.
Ha? Hindi natin ito galawin. Baka makita pa ito ng ibang tao dito.
O, galawin natin.
Mapahamak.
Hindi yan mapahamak. Ano magandang gawin dyan, Sarge?
Hindi yung ang tao ba?
Billion, million, million daw yung halaga niyan.
200 billion yung halaga nito.
Ah, kahit magkano pa ang milyon-milyon na yan, hindi ko yan bibenta.
Ha?
Hindi ko yan bibenta.
Ang sabi ng viewers kasi, mas marami daw tayong matulungan kung makuha natin to.
Mas marami din tayong mga taong sumisisira sa atin dyan.
Ang problema, kasi siyempre, kung itulong natin yan lahat, sobra-sobra yan, delikado din yung buhay natin. No?
Mabuti, wag na lang. Ano natin, itago natin yan.
Nabalik po dito yung bulalakaw, no?
So, yan mga kadol, nandito pala yung bulalakaw.
Hindi namin alam bakit na ibalik dito yun.
Kung saan po siya nahagsa, ano. Dito sa butas na pala ay bumalik mga kadol.
So, kayo, anong desisyon niyo bro? Kukunin pa ba natin yan o hindi na lang?
So, ito natin. So, pwede natin kukunin to tapos i-ano natin, ililipat po natin sa butas.
Ilipat niyo po ng butas. Huwag niyo na ilipat.
Tapos tatabunan natin.
Itabon na ng diretso.
Ano kasi yan bro ba? Dito kasi yan bumagsak. Baka kukunin yan ng kung sino man nagpadala niyan. Baka kukunin yan sa mas mabuti, huwag na lang natin ilipat.
Huwag natin lipat, no?
Kasi may ibig sabihin talaga kung bakit na naibalik yan dyan.
Sige, sige, sige.
Pero ano siguro,
Tatabunan na lang siguro natin lupa para
Tabunan
yung gawa
di makita ng iba.
tabunan sa lupa.
natin ng paraan na para hindi makita ng iba, baka may dumaan dito, tapos sila naman yung pagkunin nila to, mapahamak sila, sundan sila, kawawa yung ano, yung tao. Tabunan na lang natin to.
Sige, ganun lang po yung gawin natin.
Tatabunan natin ito ng
Tatabunan po natin.
Baka ano,
tabunan natin ng lupa.
yun mga kantero, nandito yung ano,
Sige mga kadol.
Problema, wala tayong dalang pala.
nandito yung bulalakaw, no, biglang bumalik dito, no.
Ano ba?
So napagdesisyon ng mga kasamahan, no, ng kasama na hindi na lang talaga siya galawin, no, kahit na marami pa pong tao na matulungan natin dyan, pero alam po natin sobra-sobra po talaga, hindi natin yan mauubos para sa pantulong.
Tagalog ng pala? Ano yan? Wala po, wala.
Ang ano din ni Sarge 11 na hindi pwede na, ano, baka mapag-initan pa daw, no, yung at saka buhay namin yung mapapahamak. So ang ano namin dito, Tatabunan na lang namin. Baka makita ng ordinary tao dito na kapag baka may dumaan, makikita, mapahamak pa talaga, no. Kaya yun, sana po ay okay yung decision namin, no? At sangayon po kayo na hindi na lang po na talaga namin kunin, no? So ayun.